Good morning mga ka-fishing. Uh, welcome back to my YouTube channel. Tayo ay mamimingwit uli. Tayo maninilapya. Yun. Abang-abangan niyo yung ating ano, uh, pamimingwit. Nakalatag na nga pala tayo. Ayan, nakaset up na. Ayan, dito tayo sa ilalim. Ayun. Nakahuli na tayo kanina ng isa. Nakahuli na tayo ng isang mga ka-fishing. Ngayon siya oh. Ayan, good size naman siya. Ayan oh, good size.
Salin ako din.
Sama ko nga pala si ano oh. Kaway kaway. <laughs> Yun, uh, update ko kayo maya maya kung may mahuhuli tayo.
Ew, disgusting. Taba-taba. <laughs> Taba-taba.
May kumagat. Ay, may kumagat oh. Wow! Huli, ang laki. Woo, grabe kalaki nito oh. Ayun oh. Ang laki.
Ala!
Oh.
Nakahuli na dyan.
Tabi, tabi. Yeah. <laughs> Ang laki oh.
Pwede, baba, pwede baba na ko doon?
Eee, fish on. Grabe.
Pababa na ako ah.
Sulit, ang laki oh.
Bye-bye.
Ah, against the light.
Bye-bye. Finish the fish.
Yun.
Pababa.
Ang laki, grabe.
Baba na.
Four finger, halos isang dangkal din. Pares ng isa kanina na huli. Oh. Tigas, ang lakas pumiglas. Ayun oh. Hmm, lalaki oh.
Tatlo? Tatlo ba?
Lala- lalaki na huli natin.
Kadiri. Papa, baba na tayo. Okay na. Dito na ba yung, dito na ba yung, ano, cellphone?
Maglalatag ulit tayo. Uh, update ko kayo maya maya. Bababa lang, bababa lang kami dito. Yan, bababa kami dyan. Bababa kami. Ilatag na natin to mga ito, nakababa. Nakababa na kami oh dito sa may hagdanan. Ayan oh. Ay, si tatay nga pala. Tatay, kaway kaway tay. <laughs> Yan, agis na natin to.
Araw-araw namimingwit. Ngayon, hindi ako nakakapamingwit.
No, mahirap ang pain kahit maulan.
Hindi. Namamaga kasi yung mga paa.
Ah, kaya pala. Gamit ko nga sinker eh, hindi ako nagko-floater.
Oo, maganda pa nga yung ganyan eh. Isang gabi, ang laking nahuli dyan pa.
Sawa. Isang gabi daw.
Ano, madaling araw.
Laking sawa daw na huli.
Yung sawa. Ah, ah.
Ah, sawa.
Hagi, hagi. Papo. Hmm. Ay.
Yung tilapia mo yan.
Oh, lalaki na nga. Yung maliliit, pinapakawalan ko. Kinukuha ko lang malaki, mga good size lang, mga four finger. Tapos, uh, three finger and a half. Ah, ganyan oh. Uh, four finger talaga. four, four, four finger, five finger.
Baka makalundag naman, takpa mo.
Meron niya, may arang, may arang na kutsilyo.
Minsan, nagpapahabol sila rin.
Oh, dalag.
Dalag nila.
Oh. Dati madalas ako dyan sa ulo, dun sa kabila.
Ah, doon?
Puro pahabol. Hanggang doon sa may barangay, sa may tulay.
Oo.
Maraming similya.
Baka marami nakakain, no?
Oh, maraming similya pag ganyan.
Dito, tinatamad na mamimit mga tao.
Pahirapan sa bulate. Yun, magdadalag muna tayo. Yung gamit natin. Oh. Subukan natin magdalag. Wala nang masyado. Maya naman tayo mag, ano, magtilapia. Dadalag muna. Tingnan natin kung may mahuli tayong dalag. May kumakagat. Yun, fish on. Why? Huli. Ayun oh. <laughs> Fish on. Doon tayo talaga sa may hagdan. Doon sa may hagdanan. Ayun oh. Ayun, kung nakikita nyo. Ayun oh. Sa may hagdanan. Yeah.
Tatawa na naman yung bagay sa...
<laughs>
Hmm.
Fish on.
Yeah.
Yeah. Mm.
Yeah!
Okay, tayo sa magdanan. Ang laki na to. Good size na good size na to. Sana hindi malaglag.
Hawakan.
Huwag matitinik ka.
May tinik.
Wow, good size.
Katulad, katulad ng kanina, na tinik ka.
Mm-mm. You know.
Mm.
Good size. Sabi ko tayong bulate.
Ha, kuha ulit.
Nakakaapat na tayo. Lima na sana. Pinakawala natin yung ano, yung maliit na isa kanina kasi masyadong maliit siya. Three finger lang kasi yung kanina. Kaya pinakawala natin.
Pwede ba di ba pag-tripping ko?
Kaya pinakawala natin yung ano kanina. Yan, latag na ulit tayo. Latag natin to. Ay.
Okay.
Doon natin sa may nahuli. Kaya doon tayo. Latag natin doon. Doon natin ihagis sa may nahulihan kanina. Di tayo umalis sa pesto. Dito lang naman tayo uli.
Kita ko mata ng ano, ha?
Yung pasensya na nga pala kayo sa ngayon lang ulit tayo nakapag-fishing kasi nagloko yung ating camera tsaka yung cellphone. Marami tayong pinagawa. Kaya ngayon makakapag-fishing na ulit tayo ng tuloy-tuloy. Yan. Parang may kumagat ah.
Ayun pang kuha nga ako.
Tsaka yung mga bago kong subscriber nga pala, tsaka followers sa Facebook. Maraming salamat sa inyo. Uh, maraming salamat sa suporta ninyo. Sana tuloy-tuloy lang tayo sa munti nating mga pelikula na ina-upload. Sana mapagpasensyahan ninyo kung medyo maiksi lang o mahaba o hindi kagandahan ang ating pelikula. Uh, pagpasensyahan na ninyo at maraming salamat nga pala. Yun, huli nga talaga oh. Huli, uy, malaki to oh. Ayun oh. Yun oh. Ay, four finger na naman. Laki. <laughs> Ang laki talaga na naman. Huli. Ganda ng tama, oh. Hop, dandaan. Baka, baka tayo ay ma sabitan naman ng taga. Ganda, laki, oh. Hmm, kita nyo naman, ha. Hmm, baka makawala. Hop. Baka makawala. Grabe, laki. Kita nyo naman, ha. Huling-huli sa akto. Huling-huli sa akto, mga kapishing. Isang malaking fish lapya. Isang malaking fish lapya ang nadali natin. Hop, sumabit na naman ulit dito ah, sa dulo. Nakakarami na tayo. Saglit lang tayo namingwit. May ulam na. Huwag mong ano, mamamatay yan. Pag naputol yan, mamamatay yan. Huli, huli. Uy, ayun oh. Ayun oh. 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 Huli, puro good size. Puro good size ang huli natin. Mm. Yeah. Ito. Baba tayo dito. Magkapain. Yeah. Kukunti na lang yung pain. Pero makakarami pa to. Kahit ganito to kakonti, makakarami pa to. Hmm.
Huli na naman to, huli. May huli na naman. Ay, sabit. Sinabit. Dapat hinila ko na kaagad kanina eh. Kawala pa tuloy. <laughs> Nakawala pa, sayang. Sayang nakawala. Sumasabit kasi sa dulo eh. Sumasabit sa dulo. Ayun o, yung ano kasi yung panglock sa telescopic, yung lock niya sa dulo, may pag tinilos, pagka sinara mo kasi ganun, may lock siya dito, yung magki-clip niya siya dito, yung sa dulo. Kaya yung madalas sumasabit.